Oh, umitim siya. No, ayan na yung pinagpagura natin. Tanging mali lang dito, yung pinag-imbakan natin ay may butas yung mga plastic, no? Kaya sumingaw siya. Oh, sayang ang effort natin. Oh, durog-durog siya. So yun yung sanhi na mali na ginawa natin. Good morning once again at nandito tayo sa bahay ng kambing at nandito nakaimbak yung ginawa kong silage, no, ng corn silage. So unang try ko pa lang ng paggawa ng corn silage. So palpak na, no? Better next time dahil kasama ito sa try and error natin. So pasintabi sa kumakain, no? At na ano ko, no? Hinahanap ko yung nangangamoy, no? Masama yung amoy. So nakita ko ay nagkakatas na pala, no? So unang-unang ano dito, pinag-aaralan ko, nag-research tayo. So itong sako na ano, itong sako na ginamit natin ay may plastic sa ilalim. So maaring yung plastic sa ilalim ay may singaw, may butas. Kaya hindi tayo nag-success. So ayan po, no? At yan yung katas niya, no? Pasintabi sa kumakain. Diyan siya nagkakatas, yan. So ano na, no? Kulang na lang ng 4 na araw ay mag-iisang buwan na ito. Itong corn silage natin na ito. So ibig sabihin, no, ay pag-research ko ay ang mali dito ay yung pinag-iimbakan natin na may ano, may singaw siya, no? At wala na ito dahil masama na nga ang amoy, no? I-dispose na lang natin to para magiging compost na, no? Nagiging compost siya, kakatas. So unang try pa lang natin ay ano na, sablay na. So kasama ito sa try and error natin, no? Dahil ganun talaga, pinag-aaralan pa natin. So next na move natin ay Mag-aano na ako, no, drum na yung gagamitin ko para makasigurado tayo. Kasi itong mga sako na ito ay sako ng feeds. So mayroon siyang plastic sa loob. So yun yung tinry ko na gagawin, no. So unang try pa lang natin ay ganito na nangyari. So sayang yung efforts natin, pagod, at may kalayuan pa yung pinagkukuhanan ko na ito, itong mais na ito. So sablay, no? Kumbaga try and try lang tayo, no, hanggang sa ma-perfect natin. So ito po, no, yung ito yung sako-sako niya, no. Tatlong sako yan, no. So ang date nung isa ay 11, 10, 24 at ito naman yung pinakahuli, no. So hindi maganda, nakikita po ninyo yung katas niya dito kasi nakalagay yan, bumakat rin dyan yung basa, no. At umalingasaw, pasintabi sa kumakain ay nangangamoy talaga, no, hindi maganda yung amoy. So i-dispose ko na lang to pag may time ako dahil siyempre marami pa akong ginagawa, no. So kanina nag-rescue ako dahil dadalhin ko sa pastulan yung aking kambing ay nahulog doon sa palubugan ng kalabaw. So muntik na rin, no, dahil mabuti napansin natin kagad. So yan po yung mga challenge sa ating ginagawa dito sa farm, no. Kagaya niyan, iniingatan ko na makagat ng aso, no, dahil sila yung huling-huli kong huling-huling nilalabas ko para matutukan ko, pero ganun pa rin yung nangyari. Biglang tumalon ba naman pagdaan namin doon sa palubugan ng ano, so malikot na siya, tumalon. So hindi ko na malaya na ang tinalunan niya yung inihigaan ng kalabaw na malalim na hanggang dito na yung putik niya. So lumubog siya. <laughs> Mabuti na lang napansin nung isa, umiwas. Kung dalawa silang tumalon, so dalawa silang papaputik-putik. So inugasan ko na lang bahagya, no? Titingnan na lang natin yung mangyari sa kanya dahil iniiwasan ng nanay, no? So mahirap niyan kung tuloy-tuloy na iiwasan ng nanay para hindi niya padidiin. So sana nga ay hindi namang magkakaganon. At nandoon na sila, pinapatuyo ko doon sa initan ng araw at kumakain na rin ng mga damo-damo. So try pa rin tayo, no? Pero gagamit na tayo ng drum. So ito siya, no? Yan, unti-unti natin binubuksan. So pagmasdan po ninyo, no, imbis na magiging so nabulok siya, no.
Oo, nabulok siya. Yan, nagiging ganito siya, nabulok. O, wala nang pag-asa ito na mapakain natin sa... Alam naman ninyo yung kambing ay masilan, no? Oh, sayang, oh. Talagang di talaga, oh, ibang amoy, no? So wala tayong ano, no, choice kundi itatapon natin to, no? Hindi dispose natin sa labas at para magiging pataba sa ating mga lupain dito. So ayan, papakita ko, ibubuhos ko dyan sa labas. So talagang ano, no, basa siya. So ganito talaga daw, no, ayon sa pagse-search natin ay ganito daw talaga pag magkaroon siya ng hangin at hindi siya ano, hindi siya mape-ferment, no. Sayang, no. Oh, dito sa ilalim, no, ay medyo tuyo. Dito sa ilalim ay medyo tuyo pero apektado rin lahat dahil nagkatas siya. So tatapon natin diyan, no. Oh, ito yung itsura ng unang pag-try ko ng ano, silage. So nagiging ganito siya, no. Oh. Pagmasdan po ninyo, no. Ay, oh, may butas kagad, oh. Yan. Ibig sabihin, talagang may mga butas-butas. Ayan, dito, oh. Ayan. May, oh, maraming butas pala itong plastic. So, ito yung itsura, no? Kikita po ninyo, magiging ano, nabulok siya. Oh, sayang, no? At yun lang ang mali dito. Kaya yung plastic, no? Itong ginamit natin na mga plastic. So hindi natin nasubok, hindi natin na-try, ay hindi natin natingnan. Oh, ang daming mga butas, oh. Oh, marami palang butas siya. So tama naman, no? Yung mga proseso na ginawa natin. Tama yung mga proseso na ginawa natin. Yung hindi tama, hindi natin na-check na itong plastic na ginamit natin ay may butas, no? Kaya sa susunod ay titingnan natin ng maigi dahil yung hindi basta-basta yung panahon at yung pagod na ginugol natin dito, no, ay nauuwi lang sa wala, no? So ito na siya, no? Yung ano, ito na siya yung pinagpaguran natin at inantay natin sa ng mahabang panahon, no? Yan.
Ayan, no? Talagang sayang, no? Hindi talaga pwedeng kainin ng ano ito, oh, yan. So walang ano ito, mabubulok na lang dito at magsisilbing pataba dito sa lupa, no? Kukunin ko yung isa at ibubuhos na rin natin dito dahil ganun din yung itsura. Ito na naman yung isang sako, no? Talagang kita ninyo yung pinagpagura natin, no? Ito naman yung pangalawang sako. Ito yung unang-unang nagawa ko. Itong isang sako na ito. So, sa search natin, gumagamit rin sila ng plastic bag. Pero yung makapal at ginagamit talaga pang silage, no? Pero ito sa atin, dahil wala tayong resources, akala natin na pwede kasi may plastic naman. Yung pala, yung plastic na ito ay sira, no? May mga butas. Kaya sabi ko nga, sayang yung panahon at saka pagod natin. So, at least nagiging aral to sa atin, no? Na hindi tayo basta-basta ang ganito, kasi yun na nga, naggagamit tayo ng panahon, naggagamit tayo ng pagod, no? Oras, panahon. So ito na, no? Binubuksan na natin itong unang-unang ginawa natin silage. Pero dito sa pag-shield natin dito, so tama naman, no? Tama, at hindi talaga dito nagkaroon ng leak, hindi siya dito nagkaroon ng singaw, hindi dito sa plastic niya, sa sako. Oh, ay, pati pagbukas natin, nahihirapan tayo kasi nga ano. So ito yung ano talagang so ganon din ang sitwasyon, no? Bulok din, oh, yan. So parehas sila, no? Sayang. Oh, umitim siya. No, ayan na yung pinagpagura natin. No? Ayan po, no? So sa mga pa-comments rin kung ano mga dapat natin gawin sa susunod, no? Kasi sinearch ko ito bago ko ginawa ay tama naman. Ang tanging mali lang dito, yung pinagimbakan natin ay may butas yung mga plastic, no? Kaya sumingaw siya. Oh, sayang ang efforts natin. Oh, durog-durog siya. So Yun yung sanhi na mali na ginawa natin. So, yan po, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para ma-update kayo sa mga ina-upload na video na pagbiventure natin ng farm, no? Biyahe ni Benjie TV. So, pa-share na rin para makita nung nag-uumpisa pa lang kagaya natin ang sitwasyon ng mga ganito. So, like and share, no? Sa panonood ninyo, malaking tulong po sa ating YouTube channel yan. Maraming salamat po at shout out na rin sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, mga kababayan po natin, mga immigrants, mga kababayan po natin, mga OFW, mabuhay po kayo at naway ligtas tayong lahat. Magandang umaga po. Salamat.